Tatali na ako doon. Kukuha ko ba? Kaya na rin na.
Woo!
Lalagyan pa isa doon lalagyan nila.
Oo.
Yan po ay pagkahakot ngayon diyan. Wala pong daan ng kabayo ay. Ipapatas pa po sa kabayo. Oho. Ganyan lang po ang pagproseso ng pag-aani sa amin. Yung mga hindi kaya ng kabayo, nahakot mano-mano ng tao at saka isasampa sa kabayo. Oh. Kaya ho yung tao at kabayo, kumbaga yung tao po, mga sanay sa pagkargador, kaya ho ng katawan. Yung kabayo po, sanay sa pagkargador, kaya ng katawan. Oh. Ha?
Ate kutin bago kumain.
Oo.
Ay, sa bintot.
Ako kakadlo. Kakadlo. Pepe.
Ano talaga sila mo?
Ha? Magdadala pa ng dalawang galon. Oo. Oh, kakadlo na muna. Eight years old po ako noon, gawain ko na yung mga do, din eh. Talaga nakakapaiyak ko ay pag may tatlong ganar. Sa liit ba naman? Nasaan pa ka ibang galon? Arin na po, ang tunay na buhay namin din eh. At ito rin po binabagtas natin ito. Ang talagang kinakadloan namin. Ang layo po ng kadloan namin. Isang kilometro siguro. Mula doon sa bahay. Yan oh. Mga seven years old or eight po. eight years old. Ito na binabaybay ko po na pagkakadlo ng tubig. Yan ho ay kakaunti pa ang upahan. Pag minsan po nabulto yan ng times five na yan. Ang dami. Kumbaga, kaya ho minsan, ina-advise namin doon sa mga ibang nag-aani, magdala na kayo ng tubig kahit maliliit para hindi mahirap, mahirapan yung mag, magkakadlo po ba. O, may galon doon, Ben.
Meron.
Hindi, kakadloan ko. Ara po yung panibagong timpukan. Oo. Ara po yung kasama pa sa ano, sa gagapasan. No? Yan. Oh.
Tayo ng pag-iibig ito.
Ha? Kakadlo ako ah. Ara po ang tawag din yung bagong suwanggahan. Dito na ito kasunod magka-tracer. Oo.
Kalabaw ni Kapitan. Nga! Nge! Aray, kalabaw ni Kapitan. Kalasi pag naumay, eh, magdali ka ng sili, oh. Mahiyain din ba rin? Taba ba? Yan ho dati aking hinihiram, yan, oh. Hinihiram natin yung karabaw na yan nung una, oh. Ngayon po ako naroon sa malayo, ay. Oh. Nga! Kumbaga, pag po naman tayo ng hiram, binibigyan natin pa konsuelo. Kumbaga, are, oh. Bibigay tayo mga four hundred. Are po hindi bayad. Pamininda laang. Pag bayad ay eight hundred ay. Ano to eh? Nasaan pa ka ang galon?
Ano po eh.
Kano ba rin bag yan? Ganda violet. Mayor, ano yun? Along, malapitan. Ano ba? Saan ba ito galing? Kano ka itong bag?
Kaya ano, Telebiga.
Ay, oo. Aba, taong, ano yun? Tao ang una sa Caloocan. Aba, quality ano? Caloocan, aksyon at masikap. Malasakit at ma ma mamayan. Oo. Doon na rin po, oh. Nakapagkadlo na sila, nakapag ano na sila, gulay na, oh. Uuwi nila. Tayo po'y kakadlo. Yan, oh. Arlaan po pala madadala natin, dalawang ari. Ay, ayos na rin po. Kung mapapansin niyo po yan ay yung palayan, ano. Ari ho, magkahanggang magkahanggan po yan. Si Kainsan yun, kay Kainsan pong talungan, yung tabi ng niyugan yun na matatangkad na yung niyog. Nandiyan po yung talong ni Kainsan. Aho, yan. Awan ko lang ho kung sila lumusong ngayon. Baka ho sila nasa kabilang area. Kami po din ay magkakahangga. Oo. Eh, dulas.
Yan po ay pako, oh. Pako na kulay ano yan. Maroon. Oh, ang dami pala dito niyan. Kakaibang pako. Oh. Pwedeng gawing ornamental plant. Yan, ito po naman ay sakop na ng area ano namin. Area number four po. Nandun lang ho sa kabilang banda yung kubo. Oh. Salamat po sa araw-araw po ninyong pagsama. Dami papaya din eh. Yung isa oh. Dami palang papaya dito. Hindi lang po na-harvest na. Medyo malayo na po ito ay. Oh. Tingin tayo na hinog. Maliit lang. Bali kaya po nagkapapaya dito, yan po hindi tanim. Yan po ang balanse talaga ng Panginoon sa atin. Yung ibon, kumakain siya ng mga papaya para po mag maparami. Para may makain sila. Napakaswerte nga po ng tao sa isang banda. Ano, pinagtanim pa ng ibon yung ano, tao. Oo. Pinagtanim yung ano, yung tao ng papaya. Wala dyan. Pagkakatayog pala na kay. Overripe. Ito lang akong bubundulin. No? Kaya kaya. Yeah, tumalbog po ah. Lalantakan natin na rin. Yan, daan papaya oh. Na po magkakaabay oh. Meron pa nalaglag oh. Sayang ay oh. Yan ang natural na ano po oh. Na papaya.
Napakaswerte ng tao, kakain na laang. Huwag lang titira rin yung ibon ay. Dadami pang papaya. Ganyan po kabalanse ang panahon at Panginoon sa atin. Ano po? Gawa ho ng oh, yung ibon din ang nagtatanim eh. Buti pa nga yung ibon nakakagawa ng paraan para magtanim. Ano po? Para may makain din sila. Kakainin po natin sa bukal. Naka na rin tanim ni Utol Bunsong ano. Patanim po ito ni Utol. Ito po ay parang ano ka, parang kulang-kulang sa hektarya eh. Itong part na ito. Dito ko sana binabalak magtanim ng sili. O di kay kamatis, medyo malayo nga lang po. Ah, malinis ang bukal oh. Papalamigin natin. Bale po, tayo po yung mga mga ng papaya. Kayo po ba? Oh. Malamig na agad. Oh. Papaya. Ba, makunat ito ah. Wala ho tayong dalang gulok. Oh, yun. Napakarami pong buto oh. Ayan, tayo po yung makakatulong din ano, sa napakalayong lugar. Oh, yan. Ari yung mga butong ari, ating i-aano sa tubig. Yan po ay hanggang sa umanod ng umanod, mapapapunta ito sa kate. Ayan, sa ilog. Ah. Yung po mga buto oh.
Yan po ay kasama sa pag uh, paparami po. Yung iba ay nabuto. Sumasama sa hangin. Ano po yan? Bali tayo may mga aral. Ano? Kakadlulaan tayo ay. Yan po ay isang aral. Oh. Kumbaga, yung iba po, yung mga orchids natin. Kung, kung hindi po ninyo na ano sa pinag-aralan, ano, yan po ay kasama sa hangin. Oh. Kapal ng buto. Oh. Dami. Yan, tagal na rin po namin, napapakinabangan na rin bukal na ari. Simula bata pa ako eh. Baka po ko, eh. Baka eh, higit pang trenta taon. Ari. Linis ng tubig oh. Sa sobrang linis po ay ano, ma-green green eh oh.
Ganda sana dito ng halaman ay. Oh. Iba po ba yung pagkalupa niya? Oh. Maitim. At saka po pati ito, panalo sa bagyuhan. Oh. Gawa ho ng aring kabilang aribangin yan. Oh. Tsaka ho yung kabilang yung bangin din. Ito pong lupang ito ay ano, nalilipos ng tigkabilang bangin. Kaya po hindi gaanong, kahit bumagyo po ba ay makakaligtas pa. Oh. Makakaligtas dito ang halaman. Kumbaga hindi po naman one hundred percent, kumbaga mas malamang-lamang dito na makakaligtas. Ang kaso ho naman, isang problema natin dito, yung po bang hindi natin inaasahan, baka uh, may makagusto ng ating pananim. Ayun eh, baka mawala. Malayo ho kasi ito. Oh, binabala ko itong tamnan na yun. Isang hektarya. Bale yan po ay bangin. Para po ba siya kawali, nakalubog siya. Nakalubog itong area na ito, tapos siya bangin din. Oh. Wala na ho ditong gaanong tatamang hangin. Oh, kung ulan po naman, pag madidrain siya at gawa na siya ilog na malaki na hindi naman kaya umapaw dito. Ganda sana dito. Oh. Yung iba oh, dumadaan oh. Kumakain ng papaya, hindi na inuubos. Sa sobrang dami. Naay pa pala ang papaya oh. Nangangabog lang. Awasan na pala oh.
Awasan na, Chong. Tubig, may tubig ka na po ba? Ah, meron ka po ba? Na, ay ako kumadlo.
Ah, kapagapas ka hinugin mo may
Abay, upo ah. Alubak, alubok dan. Awasan na po. Saan ang kaan mo kapagaw? Uy! Saan? Tara!
Nililas ko.
Ah, palitan mo na ng bago, jackpot ka naman ay.
Naroon.
<laughs>
Doon sa kuwan.
Palitan mo na ng bago, dalawa.
One six.
<laughs> Sa
Yung yamada tayo doon. Taon na yun.
sapatos naman. Ha?
Isang taon na yun nangyang na yun.
Ah, isang taon na ba?
Oo, binili ko yung piyesta ay.
Hoy, ay siya nga, ano.
Magpipiyesta na uli.
Sapatos na lang bilhin mo pag sunod at nang tayo
Ba ay, kung maganda nga ano eh.
ay, may nakasapatos. Bagay naman tayo mga nakasapatos pag aani, ah. Parang tayo tatawanan ay, ano.
Ah, hala.
Ha? Parang sala, ano. Baka sabi klaseng ano kang kulang din sa mga ari. Nakasapatos pag aani.
Sabihin na may kulang na yata ito ng mga tornilyo.
<laughs> Yo.
Kulang.
Oh, sobra.
Walang da, walang lalagyan.
Ah,
<laughs>
At meron ng lahat. Ay, pero dapat pag nasa S M, dapat ay walang sapatos. Eh, mag- makinis ang kuwan. Atay.
Ako takarin nga din sa atin.
Sa ganito dapat. Uh, buta.
Ayaw ko lagi pirmiding yapak, oh. Nasanay na ng gano'n na ano.
oo.
Yung sa mga establishment magaganda dapat ang talaga yan pa.
Bawal ay yapak sa mall.
Pero pag ako ang kuwan ng mas maganda ay magpaay sa gayon, hindi ka matitinik ay.
<laughs>
Ah, ah, dito ay
Matitili ka dito, ano pag
dito ng uting kubo na.
sanay na.
Hindi pagka kinadali ng uting kubo, lukso ang katapat.
Sa para sa gayon. Oo.
Bakit?
Pag binaksakan mo yung makahiya, baon.
Ah, lalo na.
Oo.
Sumanting na.
Tama sa dampa.
Christian, ba't ka balik-balik?
Ano kaya ang bag?
Bay, magugutom ka na pag may apat na balik ay. <laughs> Ayos daw lang, kakain naman tayo, ano. Ay, tama nga ako, magugutom ano. Dapat pala spray na rin kay Kagawa din, no, ano. May atang yan na nga, oh. Spray niyan, ano.
Kaya pala kay tatay nasa dalawang libo kayo dito.
Oo.
Mga two thousand one, sixteen karga. Ang globo one thirty, eh, hindi mo one thirty ah.
Ah, bibigat.
two one. Ay, ibalaan pa sa akin.
Ano sa maluto mo, kapago?
Ha?
one twenty.
Ano sa maluto mo?
Ayap.
Ayap, hindi ba nagsasakit ng iyong tuhod?
Ay, may gamot.
Ay, may gamot.
Oo. Ay, pag hindi ka na makakain ng kontra, lalo ka na. Kain nga din ako ng balato.
Ah, kaya. <laughs>
Ay, balato, munggo.
Baka munggo. Sosyal, pag, pag sosyal, munggo. Pag hindi sosyal, balatong. Ano?
Oo. Ay, pag hindi ka kakain ng mga kontra, ay wala na. Lalo ka na lang ang paparusahan.
Aba, kanina ba naghanap ng kuhan?
Na.
Naghanap ng, ta- ng baso, ano? Gawa nga ako ng sampung baso, ha?
Lahat ay pinutol ko yung kuno Mountain Dew. Ano nila? Oh, tigigisa na akin kayo.
Hindi magagawa na, no?
Eh, hanap ang hanap pa. Sa akin tatanong, ang baso, wala nasa iyahan.
Nandito na po kami, oh. Ikakain na pala, ha? Tama ka.
Ano na kayo pwede hindi?
Ha?
Ako maganda na sila ko, tumay magatutoy.
<laughs>
Hibo ng bago ah, oh.
Papagawa na lang tayo.
Ay, sibag muna ko doon, di.